Good evening po mga kamaykos. Ngayon gabi po manganganak na si FEA. Nagle-labor na po siya. Papakita ko po sa inyo kung paano ko siya aalalayan sa panganganak niya kasi po first timer din po ito eh, mga kamaykos. Yan po si FEA mga kamaykos. Nagle-labor na po siya. Ayan. Ayan. Tatlo po yan. Ayan, nanganak na yung dalawa. Sina Betty, sila at si FEA. Ayan. Pangalan po ng tatlo na yan, Betty, La, FEA. Nanguna pong nanganak si Betty, tapos sila, saka si FEA. Para pong tinadhana yung pangalan nila, no? Ayan po. Si Betty, nanganak po siya ng 12, patay yung dalawa, tapos yung isa, kinagat niya kasi na-stress po siya sa panganganak niya. Sa ngayon, ginagamot ko pa po si Betty kasi hindi pa siya makatayo, nang ina yung isang paa niya sa harap. Ewan ko po kung anong nangyari, pero sa awa ng sa itaas, ayan po. Kumakain naman po siya, kaso sinusubuan ko po sa pagkain niya. Ginagabayan ko po sa pagkain niya. At sila naman po, ayan, nanganak po siya ng 10, isa po yung patay, ayan. Ayan po, bali, dalawa po yung patay niya. Ano na lang po to, 8. Na-stress po kasi yan nung nanganganak ito, nagwala siya. Kaya namatay yung dalawa. Ang lalaki pa naman nung dalawa. Hindi ko na na-survive. Hindi ko po na-videoan yan nung nanganganak kasi po, rush hour po siyang nanganak. Tanghaling tapat habang ginagamot ko po si Betty. Ayan. Paglabas po kasi ng isang biik, patay na kagad. Kaya nagmadali po ako na i-inject siya, kaya hindi ko na po siya na-videoan. Para po mailabas niya lahat kagad yung biik kasi po nalulunod na sa loob yung biik. Medyo mabangis nung unang panganganak niya. Katapos niyang nanganak, kinagat yung isang anak niya, namatay. Ito naman po, okay po siya. Pagka anak niya, mabait po siya sa mga anak niya.
Bukol na lang mo ito. Bukol na eh.
Mabilis yung mga ano eh.
Ano yung tambo?
Eh, makanyan do. Eh, makanyan, kanya nga niya, oh. Botchan.
Ano tambo?
Botchan.
Tambo. Yan.
Tabulan niya kanyan do. Sini nga piya. Yan. Okay, tama niyo. Wag mo.
Buka kami sa kanya. Ang hirap din eh.
Ito sila manulala, manulala mo.
Lalapang ka. Tapos mo na lang.
Luloob. Bagi salat talaga. Ay, makabura na yung pugi na. Ay, naging pugi no.
Ay, bumukol-ukol na.
Tagal po mga kamaykos. Pinagpawisan na ako. Ayan pa lang po yung lumabas mga kamaykos. Apat. Mahina pa yung isa. Mahigit isang oras na. Wala pa lumalabas uli. Lumabas yung unang placenta niya. Po mga kamaykos, yung unang ilunan niya, lumabas na. Sana po may second batch pa. Lumabas na po kasi yung placenta niya eh. Panglima na po yung lumabas. Ayan po yung mga baboy ko na nanganak, mga kamaykos. Magkakapatid po yan. Ayan. Nanganak na po sila lahat. Ayan mga kamaykos. Ayan. Nilinisin po natin sila at pakakainin mga kamaykos. Ang dami po nilang biik, no mga kamaykos. Ayan po.